Alam mo ba na kahit gaano kaliit ang sweldo mo, pwedeng maging sapat at minsan ay sobra pa kung marunong ka lang mag-budget at magplano ng gastos? Maraming Pinoy ang laging kapos, hindi dahil maliit ang kita, kundi dahil walang malinaw na sistema sa paghawak ng pera. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang limang simpleng tipid hacks na napatunayan ng epektibo ng maraming matatag na Pinoy para masulit ang bawat piso mo. Kung gusto mo laging may extra sa bulsa, makapag-ipon at mabawasan ang stress sa pera kahit tight ang budget, siguradong malaking tulong ito para sa'yo. Una, ang tinatawag na envelope system. Simple lang ang idea, hatiin mo ang sweldo mo gamit ang mga sobre o kung gusto mo mas modern, gumamit ng digital wallet o apps. Lagyan mo ng malinaw na label para sa bills, pagkain, pamasahe, savings, at syempre, konting luho para hindi ka rin ma-burnout. Halimbawa, kung may ten thousand ka sa budget sa isang buwan, pwede mong ilagay ang four thousand para sa bills, three thousand sa pagkain, two thousand sa savings, at one thousand para sa sarili mong trip. Kapag naubos na ang laman ng isang sobre, ibig sabihin, stop ka na sa paggastos doon. Ito ang sekreto ng maraming matipid na Pinoy para hindi lumampas sa budget at nasanay sa disiplinadong paghawak ng pera. Pangalawa, ang paggawa ng meal plan. Maraming Pinoy ang araw-araw nag-iisip pa lang kung ano ang lulutuin at ang ending, napapadala sa fast food o kaya biglang take out na mas magastos. Pero kung may plano ka na for the whole week, mas makakatipid ka sa groceries at mas healthy pa ang kinakain ng pamilya mo. Halimbawa, kung ang budget mo ay two thousand sa isang linggo, pwede ka nang bumili ng gulay, manok at isda na sapat para sa limang araw, tapos isang araw panghanda pa sa paboritong ulam. Sa pag Kapag naka-meal plan ka, iwas sa sayang na pagkain, iwas sa overspending at mas kontrolado ang gastos. Pangatlo, ang pagkilala ng wants at needs. Bago ka maglabas ng pera, itanong mo muna sa sarili mo, kailangan ko ba talaga ito o gusto ko lang? Ang matatag na Pinoy, inuuna ang essentials gaya ng pagkain, bayad ng kuryente at tubig, pati pamasahe, bago ang kahit ano pang luho. Halimbawa, may nakita kang bagong sapatos na worth two thousand, pero maayos pa naman ang sapatos mo. Kung pipigilan mo muna ang pagbili, pwede mong ilaan ang two thousand sa savings o pambayad ng bills. Ang disiplina sa ganitong desisyon ang sekreto para hindi ka laging kapos at para mas mabilis kang makaipon.
Pang-apat, ang pagiging praktikal sa pagbili ng gamit o second hands na item. Hindi laging kailangan brand new para maging maganda o magamit ng maayos. Maraming ukay-ukay, pre-loved gadgets at furniture na good quality pa at mas mura ng kalahati o higit pa. Halimbawa, imbis na bumili ng bagong study table na worth four thousand, makakakita ka sa online market ng second hand na table na worth one thousand lang. Pero matibay pa at malinis. Ang matitipid mo ay tatlong libo. Pwede mo nang ilaan sa savings mo o iba pang pangangailangan. Ang matipid na Pinoy ay marunong maghanap ng best deals. Hindi nahihiya sa free love, basta sulit at pasok sa budget. At ang panglima, ang automatic savings. Ang sekreto ay simple. Bago ka pa gumastos kahit piso, isantabi mo agad ang kahit ten percent na kinikita mo. Para bang binabayaran mo muna ang sarili mo bago ang lahat. Halimbawa, kung ang sahod mo ay fifteen thousand kada buwan, itabi mo agad ang one five or one thousand five hundred sa hiwalay na account o kahit sa alkansya na hindi madaling galawin. Kahit maliit lang, kapag consistent kada buwan, lalaki rin ang ipon mo over time. Pagdating ng isang taon, meron ka ng eighteen thousand na savings. Pera na pwede mong gamitin sa emergency o pang-start ng maliit na negosyo. Kaya ayan mga kaibigan, ang limang simpleng tipid hacks ng matatag na Pinoy. Hindi kailangan ng malaking sweldo para maging matatag sa pera. Ang kailangan lang ay disiplina at tamang diskarte. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share para mas marami pa tayong matulungang Pilipino. Salamat sa panonood at good luck sa pagtitipid.